Si Benny Estareja mula sa PAGASA, kasama na natin. Good morning, Ka Benny.
Good morning, Sir Angel. Sa ngayon po, yung ating low pressure area na minomonitor ay muling nakapasok po kagabi ng Philippine Area of Responsibility. Muli itong namataan eight hundred five kilometers silangan ng Mindanao at nananatiling napakaliit po ng tsansa na ito'y maging isang uh, ganap na bagyo pa. Itong uh, trough ng low pressure area or extension nito siyang nagka, nagdadala po ng paulan dito sa may Davao Region at aasahan po yung mga minsan malalakas na mga pagulan at mga thunderstorms na maaari pa rin magdulot ng mga baha at landslides. The rest of Mindanao as well as Palawan, may epekto naman ng Intertropical Convergence Zone or I T C Z, kaya asahan din po yung kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms. The rest of the country, kabilang ang Metro Manila, asahan naman ang epekto ng easterlies o yung mainit pa rin na hangin galing sa silangan. May epekto ng easterlies na mga pulo-pulong mga paulan in some parts of eastern and southern Luzon as well as Visayas, at uh, fair weather conditions naman in general in many parts of uh, northern and central Luzon, kabilang ang Metro Manila. Yung temperatura natin uh, over Metro Manila mula twenty-four to thirty-five degrees, pero yung heat index po posibleng umakyat pa rin sa hanggang forty-two uh, degrees Celsius, at yung pinakamataas pa rin na heat index natin kahapon and yung posibleng maitala ngayon ay sa may Dagupan sa Pangasinan up to forty-seven degrees, na siyang sinusundan naman sa may uh, Baler Aurora forty-six degrees Celsius.
Nako, init ha. forty-six hanggang forty-seven.
Yes po.
Oo.
Opo. Um, maximum po yan.
Oo, doon sa mga magsiswimming, ingat, Boracay.
Uh, for Boracay, actually, medyo maulan po ngayong umaga.
Ah, maulan, oo.
Then, uh, mababawasan naman yung ulan po pagsapit ng tanghali. So, uh, somehow, mababawasan naman yung init.
Davao.
Sa Davao, um, wala pang ulan for now, pero mamaya pong bago magtanghali, merong uh, malalakas na mga pag-ulan doon.
Nako, ingat ho yung mga taga Davao. Tapos meron mga cloud clusters na paparapit, papalapit, oh.
Apart from the L P A po na nasa loob ng P A R, may mga kumpul pa ng ulap tayo nakikita sa mas malayong parte ng Mindanao.
Ah.
So, um, possible din po na pumasok din ito after nitong mas malapit.
Ah, sa weekend, magiging maulan.
Possible po. Um, asahan pa natin actually in the next five days, most of Visayas, Mindanao, Palawan, magiging maulan po.
Ay. Maraming salamat, Benny. Thank you.
Salamat din po.
Si uh, Benny Estareja mula po sa PAGASA.